Magkano mo binibenta?
Poodle. Binibenta ko lang to ng ano, three five na lang isa, pero may bawas pa yun, idol. Ganda niya, no?
Sa mga naghahanap ng Dachshund, three five may bawas pa.
Dasha, no? Mm. May bawas pa yun para ano, magkita kami sa monumento, kahit monumento kami magkita.
Lalaki oh, three months sa Jack Russell mga boss oh. Ate, magkano po binibenta? four thousand. Magkano mo in-out?
fifteen na lang. Sa, sa Bocaue kahapon, eighteen.
Hapon, eighteen ngayon dito sa Malabon. fifteen na lang daw.
Scottish Persian.
Scottish Persian.
Lalaki na lang to. Nakuha na yung babae nito eh.
Kulit ang tenga niya, no? Ganyan yung tenga niya. Ang liit lang.
Oo.
Ayun oh. Magkano yan?
Ganda yan. Bigyan na yung ano to, sampu.
Yung mga oh, yung mga gusto diyan ng mga hayop dito sa Hulo, Malabon, marami rito. Marami kayong makukuha rito. Sabado at Linggo. Pasyal po kayo rito.
Good morning mga boss. Araw po ng Sabado. Huling araw ngayong buwan. Papunta ako ng Malabon. Pasyalan ulit natin yung tiyanggian ng mga hayop doon mga boss. Tignan natin kung anong-ano mga hayop ang makikita natin ngayong araw. Samahan niyo ako mga boss. Okay, nandito na tayo sa Hulong Duhat. Sa mga napadaan pa lang sa channel ko, ang araw po ng tiyanggi dito sa Malabon, Sabado at Linggo mga boss. Ayan mga boss, oh, kita nyo. Sa labas pa lang. Oy.
Sabay kita, yung po alam.
<laughs>
Layo pala nararating man ang dala mo.
Ayan mga boss, oh, sa labas pa lang no. May mga nagtitinda na ng tuta. Tulad nito, oh. Sir, magkano binibenta yan?
two hundred na lang, boss.
two hundred lang ang isa. Aspin ano?
Opo, boss.
Ayan, sa mga naghahanap ng murang ano, pet no? Ito, pasyal kayo dito. Ayan, two hundred lang isa. Meron pa siyang, bali apat sila oh.
Oo, boss.
Ayun pa si kuya, yung nakatayo oh. Okay, pasok muna tayo.
Rabbit.
James Harden. Good morning, idol. Good morning.
Good morning.
Meron akong Dachshund saka poodle.
Yun.
Oh, Dachshund, oh. Oh.
Dachshund. Ilan yung Dachshund mo?
Ano, dalawa.
Nasaan yung isa pa?
Ayun, ang kulay gatas. Oh. Yan, saka poodle.
Magkano mo binibenta?
Binibenta ko lang to ng ano, three five na lang isa, pero may bawas pa yun, idol.
Ayun mga boss, no? three five, may bawas pa yan.
May vaccine na yun, oh.
Ilang months na yan?
Oh, may vet card. three months, idol.
Gender?
Eto, babae to.
Yung isa lalaki.
Oh, female to. Ayun, oh.
Ayan mga boss, no?
Ganda niya, no?
Sa mga naghahanap ng Dachshund.
Dachshund, no? Mm.
three five, may bawas pa.
May bawas pa yun para ano, magkita kami sa monumento, kahit monumento kami magkita.
Uh, taga Bagong Baryo ka, di ba? Yung poodle, pakita natin, boss.
Ay, suwi na ako!
Siya yung na-vlog ko dati na nagbebenta ng Boston Terrier, kung naaalala nyo.
Poodle ko.
Dalawa yung po, tatlo ano?
Tatlo poodle ko, babae to, boss.
Magkano mo binibenta yung babae?
three five din, parehas lang.
Pare-pareho na lang ng presyo.
Pare-pareho lang, three five, oh. Wala na tayong ano, hindi na tayo nagtataas sa presyo. Para mabilis tayo makabenta.
Ayun no, baka may mga interesadong bumili, paano kanila makakontakt?
Ito, may number ako, boss. Ano to, zero nine zero five, eight four four, six seven zero nine.
Kaya mga boss, no, i-text nyo na lang, three five three five lang yung mga papi niya, no?
three five three five lang to, may bawas pa to.
Okay sir, thank you ah.
Oh, salamat, idol. Good morning.
Yan, mura-mura lang mga kaibigan, ha?
Boss,
Kay Prince Joel,
meron siyang mga handfeed na kakatail. Boss, magkano sa handfeed natin na kakatail?
one K.
one K. Sa Alps,
Sa Alps, two fifty.
two fifty lang. Wala kang tuta ngayon.
Wala ngayon.
Sige, sige. Salamat ah.
Thank you, thank you.
Siya yung may tig two five na beagle nun. Sir, magkano po sa Shih Tzu? Magkano? four five lang Shih Tzu dito. Hoy, kilala pa tayo ni sir, oh. four five lang, oh. Medyo malaki na rin, oh. Ilang months na po to? Ilang months na po? three months. Ah, two months pa lang, no? Standard. four five, no? Sir, may contact number kayo? Hindi kabisado ni sir, no? Okay, sayang. Mura pa naman, no? Ah, pasyalan nyo na lang. Bukas ba? Dito kayo? Depende, no? Baka mabenta rin mamaya, eh, no? Sige po, sir. Salamat. Kay kuya naman, magkano benta mo dyan?
six thousand to?
Magkano?
six thousand.
six thousand. Pati yung isa. Ito five thousand daw. Kaya kung naghahanap kayo ng Shih Tzu mga boss, no? Pasyal kayo dito. Maraming Shih Tzu dito sa Malabon. Iba-iba presyo. Ang pinakamurang nakita ko dito, natandaan ko three thousand, ano, yung kulay black na Shih Tzu. Ikot-ikot lang kayo dito. Marami naman nagtitinda dito.
Ayun pa rin yung mga aso ni Boss Marvin, no? Mga French Bulldog. Ito yung Maltese.
Ah, natin Euro.
Euroline.
Ah, eight thousand na lang pare. Mga Buffalo Head, oh, Buffalo Head.
Euroline na baji, ten K ang pares.
Buffalo Head.
Buffalo Head.
Hmm, Buffalo Head. Yan, tatlong pares. Tapos yung mga Hagoromo line, five hundred lang isa.
Hagoromo ni Boss Marvin, five hundred lang ang isa.
Mga, may red eye pa, oh. May red eye pa yan.
Hagoromo, no?
Hagoromo line.
Yan si Boss Marvin naman, no? Pasyalan nyo dito sa Malabon. Sabado at Linggo siya nandito. Tapos pagka Biyernes, nasa Bocaue siya. Bali, ilang months lang yan?
Five months.
five months, lalaki.
Oo, male. Oo.
Magkano mo in-out?
fifteen na lang. Sa, sa Bocaue kahapon, eighteen eh.
Kahapon, eighteen, ngayon, dito sa Malabon, fifteen na lang daw.
May B K C liter ticket o none.
Ah, may papel.
Ah, uh, two vaccine, tatlong deworm. Male, maharot, malambing. Yan, galaro nung anak ko.
Pag na-aircraft pa yan, lalong gaganda yan, no? Eh si sir, no? Taga Grace Park to, baka interesado kayo dito, no?
Pwede deliver, boss.
Kontakin nyo.
Ka within Metro Manila, kaya natin i-deliver. Tawid dagat, pwede rin naman.
Number mo? Ah, uh, number?
Ah, uh, zero nine three six, nine seven eight, four two two zero. J.
Ayan mga boss, no? Kontakin nyo na lang. fifteen K, no? May bawas pa ba?
Okay, may bawas din, boss.
Ayun. Okay, so thank you sir, thank you.
Thank you po, thank you.
Tignan natin yung Shih Tzu ni Dennis.
Ay, ito.
Malaki na ah.
Oo.
Magkano mo binibenta yan?
Ito, bigay ko na lang five.
five K. five K na lang yan, boss.
Oo, five K na lang.
Wala kang pusa ngayon.
Ito yung isa.
Ito sa itong tatlong to.
Hindi, ito lang.
Hindi, maganda yan ah.
Oo.
Hindi mo dala kahapon yan ah.
Hindi. Ito, bigay ko na lang ng four K.
four K.
Mm.
Persian, no?
Persian. Lalaki.
Eh yung ano mo, yung British ano mo, short hair ba yun?
Oo, oh, nandoon pa.
Hindi pa nabili.
Oo.
Ito four K, may bawas pa naman, no?
Lala, babae pala to, babae.
Kaya check nyo na lang yung Facebook ni Dennis Magsipok. Dito naman tayo.
Ah, meron
Ito meron siyang pusa, oh. Parang yung Persian, no?
Scottish Persian.
Scottish Persian.
Lalaki na lang to. Nakuha na yung babae nito eh.
Kulit ang tenga niya, no?
Oo.
Ganyan yung tenga niya. Ang liit lang.
Oo.
Ayan, no? Magkano yan?
Maganda yan.
Tingnan natin.
Bigay ko na yung ano to, sampu.
ten K, no? Medyo mataas pala yan, no? Yung isa,
Persian.
Persian.
Ano na lang to, para mabilis, six thousand.
Yan, para mabilis daw, six thousand na lang. five five sagad. Itong ano mo, Chihuahua ba yan?
Chihuahua, three months. Lalaki.
three months na yan?
May bakuna na to.
Ang liit oh.
Bigyan ko na lang na eight to.
eight.
Puti yan.
Puti, oh, lalaki ano.
Lalaki.
Cute ng Chihuahua niyo. Yung isa,
Ito, Shih Tzu, four five na lang yan, lalaki.
four five, lalaking Shih Tzu.
Pakita natin yung mukha. Madungis lang, kakakain lang.
Ayan mga boss, no, kontakin nyo na lang. Baka interesado kayo sa pusa niya. Ito, ang puti, ang ganda, no?
Ang ganda yan.
Iba yung tenga niya, no, boss?
Para yung ano niyan, yung female na benta ko.
Nabenta mo. Ayan, contact number, no? Baka may gustong bumili ng mga pusa mo.
zero nine six nine five three six seven seven six.
Okay, thank you.
Ayun babae niya, boss. Yung nagbenta.
Ito naman si ate, may dalang uh, Jack Russell po, no? Bali, ilang months na po yan?
Three months.
three months na. Lalaki po? Lalaki, oh. three months sa Jack Russell, mga boss, oh. Ate, magkano po binibenta?
four thousand.
four thousand. Eh, sa mga naghahanap ng Jack Russell, oh, four K. Ate, may contact number po ba kayo?
Meron po. zero nine zero eight, uh, two five eight, two seven eight seven.
Taga saan po kayo?
San Agustin.
Dito lang po sa Malabon. Ayan mga boss, oh, text nyo si ate. four K lang yung Jack Russell niya. Salamat po. Dito may mga manok, kalapate, oh. Ito Chinese chicken ata to eh. Ito may pusa si sir, oh. Sir, ano pusa yan?
Persian po.
Persian, big bone, no? Magkano ina-out?
five K lang po, budget deal. Lalaki po.
five K. Meron pang isa, oh, Siamese naman.
German Siamese.
Yan, magkano yan?
two five po.
two five, Siamese.
Bye.
Ayan, babae daw, oh. Contact number, sir, meron?
zero nine one eight, three two eight, one six one two po. Yung mga interested po, mga pang-budget din po.
Uh, text na lang kayo kung interesado kayo sa pusa niya. Thank you, sir.
Thank you.
Bali, anong breed to, kuya?
French Bulldog.
Crossbreed ng...
Ano? Bully, French Bully.
Ay, nahulog na, oh. French Bulldog daw, tsaka American Bully. Kuya, magkano isa?
ten.
ten thousand. Parang babae, ten K. Parang Boston, ano? ten K. Contact number, sir, meron?
zero nine nine five five nine one three four one one.
Parang may lahing Beagle yan. Beagle, no? Beagle tsaka ano?
Beagle Aspin. Magkano binebenta?
Dalawang libo isa.
Dalawang libo isa. Crossbreed. Ito si Sir Lito, meron siyang dalang Dachshund. Puro pong pure breed.
Puro, pure, pure breed po, long coat. Puro lalaki yan.
Long coat, pure breed na Dachshund, puro lalaki.
Dalawang buwan na yan, apat na araw.
Two months, ang laki ng tenga niya, no?
Oh, tsaka long coat.
Long coat. Magkano po?
three five lang.
three five. Ayan mga boss, oh. three five lang yan. Ay, Sir Lito, no? Sir Lito, taga saan po ba kayo?
Dito. Obando, Obando.
Taga Obando. May contact number po ba kayo?
Meron. Ah, zero nine three five, nine eight one, eight nine one zero.
Ayan mga boss, three five lang yung dat Dachshund niya. I-text nyo lang kung interesado kayo. Taga Obando si Sir.
Obando.
Kano nabili?
Tatlong daan lang, sir.
Ayun, oh. Mukhang ipipreflight mo yan, ah.
Oo.
Busog na busog na, oh. Ayan mga boss, three hundred lang ang Alps one hundred dito.
Ayan o, kita mo.
Napakita mo sa kanya yung ano, isang ibon mo. Nakita mo na lumipad yon.
Oo, napanood ko na po.
Oo.
Ano ba channel niya ba?
Peter Paul.
Ah, Peter Paul. Kayo po ba?
Ayun, oh. Pinakita ko to eh.
Come.
Napakaamo niyan eh. Lumipad pa sa akin, oh.
Come, come. Come. Dali, dali. Dali.
Yun. So ayun mga boss, no, nakakita na naman natin yung mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta sa Malabon. Medyo konti lang yung mga nagtinda ngayon, kaya konti lang yung na-vlog natin mga boss. Bawi na lang tayo next week, no. Okay mga boss, dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Ganda ng weather ngayon, di mainit. Sarap magbike. Bukas kita-kits tayo sa Grotto.